Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mamaswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw na Martes, June 4, 2024. So kapag kayo po ay tataya ng loto, kung meron po kayong mga pinapangalagaang mga numero, halimbawa po ang inyong mga birth date o inyong anniversary, so pwede nyo pong i-combine itong mga lucky number. So depende na po sa inyo, mga kajansky, gamitin nyo po ang inyong mga husay at galing sa paggamit o sa pag-combine nitong numerology. So good luck po sa inyo. Para sa mga taong Aries, tama na may limitasyon ka dahil sa sitwasyon ng bansa. Malayo ang iyong mararating at susulong pa rin ang iyong kabuhayan. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 18, 32, 37, 40 at 55. Para sa mga taong Taurus, kumalma ka lang. Hindi ka dapat mahawa sa mga nerbiyoso at nerbiyosa na walang nakikita kundi ang mga negatibong bagay. Sa pagiging kalmado, gaganda ang iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 17, 20, 37, 40, 46 at 52. Para sa mga taong Gemini, magiging instrumento ka para umangat ang buhay ng isang malapit sa puso mo. Tataas din ang ranggo mo, pero mauuna siya sa iyo. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 10, 24, 30, 47 at 48. Para sa mga taong Cancer, huwag kang magmadali. Ang tunay na tagumpay ay nakukuha sa pagtsatsaga at pagsusumikap. Sa pagmamadali, posibleng madapa at kuminsan ay hindi na nakakabangon. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 28, 30, 33, 35 at 43. Para sa mga taong Leo, kumilos ka ng tahimik dahil mas maganda na ikaw lang mag-isa ang nakakaalam ng layunin mo. Bumabagal ang buhay kapag maraming nakikialam. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 18, 22, 37, 50 at 51. Para sa mga taong Virgo, huwag ka agad magtiwala sa nagpapakita ng maganda dahil ang mga mandaraya ay nagbait-baitan muna sa umpisa. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 12, 26, 36, 40, 44 at 46. Para sa mga taong Libra, mas gaganda ang takbo ng iyong kapalaran, pero wala kang dapat ipag-alala. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mamaswerteng numero, 11, 17, 28, 31, 32 at 36.
Para sa mga taong Scorpio, pipilitin ka sa hindi mo gusto, pero sa huli, matutuwa ka dahil ang hindi mo ginusto ang magiging susi ng iyong pag-asenso. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 16, 20, 28, 30 at 35. Para sa mga taong Sagittarius, lihim kang tumulong. Mas maganda ang palihim na pagtulong dahil sa lantad na pagtulong, makakaani ka ng napakaraming batikos. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 22, 25, 39, 40, 48 at 56. Para sa mga taong Capricorn, mahina ang mga kalaban mo ngayon, ngunit patuloy silang aasta na sila ay malakas. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 17, 22, 26, 35 at 38. Para sa mga taong Aquarius, huwag kang papayag na may makikialam sa diskarte mo. Nasa tamang landas ka ng buhay na iyong tinatahak, kung saan ang mga pakialamero ay gustong magkamali at mapahiya ka. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mga maswerteng numero, 10, 13, 16, 27, 39 at 40. Para sa mga taong Pisces, dadalawin ka ng mga swerte. Aktwal ka nitong dadalawin dahil ang taong papasyal sa iyo, siya na mismo ang swerte. Gandahan mo ang pakikiharap sa kanya. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 15, 18, 25, 33, 38 at 46.